Bakit nga ba mahal kita kahit di pinapansin?
Ayan! Galing!
Galing ah!
Di mo man ako mahal.
Parang hugot na yun ah. Parang hugot na yun ah.
Go! Go, may patama na yan ah!
Nagmamahal ng tapat sa'yo.
Di ba yung malilinggot man yan?
Ayan ang ating team kain!
Happy anniversary, KKK! Jeng and Otep!
Woo!
Happy Annie.
Happy anniversary!
Ayan, oh. At nandito si CJ! Nandito si CJ. Oh, mag-electric fan tayo at mainit ang singaw.
Happy anniversary.
Anniversary. Oh, nakalimang taon na tayo.
Kailan lang eh, no?
Kailan lang.
Habang inahalo-halo.
Mga karpintero.
Nako, baka pitchel nak.
Wala yung ating pitchil. May yelo.
Ayan na.
So water jug sana natin.
Buksan na.
Buksan na natin! Ayan guys! Ayan, welcome back sa aming channel, ang KKK by Jeng and Otep. Siyempre, of course, ang buong team kain. Oh, ayan. Hahabol pa sila Kengkeng. Ewan ko si Gwyneth. Hahabol.
Minsan natin nakab na.
Hindi siguro, no?
Sige.
Hindi.
Kasi meron kaming celebration ngayon. Konting celebration dahil po 5 years na ang KKK by Jeng and Otep.
Happy anniversary.
2019. O, diba? Kabilis!
Konti lang namang Harabas.
Parang kailan lang.
Oo nga no, buwan lang.
Konti lang.
2 years lang ang pagitan niya ng ano
Dalawang buwan lang halos.
2 months.
eh.
2 months.
2 months.
2 months lang.
Kaya lang dya, sorry, sabi agad ng ano?
Chicken, ang
Chicken.
Chicken po ang ano dahil wala po tayong baboy.
pansit.
Ay syempre, spaghetti baka yan.
Kaya nga nagdala ko ng pizza eh.
Pwede yan kay Jassel.
<laughs>
Hindi ka bag.
Lugi ka ba?
Asan si Bags?
Oo nga.
Na karpentero ka.
Paborito pa naman ni Bugs yung spaghetti na yan.
Burrito niya pa naman niyang spaghetti.
Ayun oh, si Bugs oh, kita oh.
Maamoy yan, maamoy niya yan.
Sarap din sana ang chicken, kaso bawal kay Jaisel.
Si Nico ay may ubo, sipon.
Oo nga pala, may ubot sipon. Dahil ang birthday ni Ipeng ay nagpa-hamog.
What? Nice
Takbo-takbo din dito.
Takbo ng takbo.
Takbo ng takbo.
Hindi napigilan.
Walang tigil, ayon.
Dalawa sila ni Tyron.
Buksan natin lahat para lahat matakam tayo.
Hindi, lagi naman yung nagpapatakbo-takbo siya dito.
Sa
Pero ngayon
Kaya lang
ibang klase sila yan.
lang nadali.
umambon kasi nunay.
Hawaiian kasi siguro.
Nagpapaambon siya, makulit.
Ron! Ron! Imekos-mekos mo na yan, Ron.
O, imekos-mekos na natin. Kabango no!
Namiss ko spaghetti. Nung birthday ni Iping wala. Dito tayo spaghetti.
Kaya nga, walang spaghetti no birthday ni Iping eh.
Kaya malungkot si Bugs eh.
Sabi nga nila malungkot si Mr. Bugs no birthday ni Iping, walang spaghetti.
Malungkot si Bugs, walang spaghetti eh.
Nabaling tuloy sa ano, lasagna.
Oo nga. Buti may lasagna si ano.
Si Monique.
Uy, maliit yan, anak.
Maliit yung kitchen natin na yun, ano.
Yung dyan ka lang sana nilabas mo.
Yung water jug. Ay, yung aking ano pa doon, ah, makalimutan pa.
Boy.
Yung masikoy ko, teka lang, kukunin ko.
Oh!
Hindi mo ay sige dad, pagsunurin mo lang yon kasi mabigat.
Sige, okay lang daw tayo. Magnanaknak muna to.
Sige.
Yun, nak-nak!
Oo nga, ne!
Namiss namin nak-nak mo na eh.
Nagulat. Pati ako nagulat eh.
Namin ang
Namiss namin yung naknak ni Nini, grabe.
Nagulat. Meron na?
Si Nini ay mango flavor today. Si Althea ay ube flavor.
Ako ay avocado rin siya. Avocado flavor.
Eh, ikaw, ano ka?
Nyog.
Tiramisu.
Niyog.
Nyog.
Tiramisu cake.
Niyog!
Nyog flavor.
Tiramisu cake.
Niyog.
Blooming, blooming na tubig.
Oo nga.
Tiramisu.
Babae girl.
Babae yan.
Ayan!
Nag-lipstick lang ako, di lang kayo sanay.
May nakaiwan. Kanino to?
That's mine.
Oh.
Uy, akin.
Kaya lang ito, ewan ko nalaglag yata.
Kasi,
Akin yan, sabi ko, di ba?
Yung lapis, hindi ko rin nakuha.
naglasing kasi, naiwan tuloy.
Lasing-lasing ka pa.
Wala na dito.
Iwan tuloy, Luster.
Sino ba yan? Sino dya? Sino?
Si.
<laughs>
Panoorin nyo yung vlog ni Meses po.
Yung mga hindi pa guys nakapanood.
Panoorin nyo po sa vlog ni Meses kung anong pinagagawa ni Miss Jassel Guansing. Mrs. Jassel Guansing.
Saka si Morris yan.
Si Monique po yun.
Si Monica.
Si Monique talaga yun.
Oy, kami ni, ano, ni Meses, ano lang yun, mga consequence lang yun,
Wow.
Aso-aso.
ah. Consequence ng ano yun, ng stars. Yan.
Galing kami sa handaan, pero hindi kami kumain ng handa.
Kasi alam namin kakain kami dito.
<laughs> 7th birthday.
Grabe naman, nakatiis kayo na hindi kumain.
Ay, hindi pa kainan eh.
Kaya pala eh.
Ah, hindi pa kainan.
Nung paalis na kami, doon na yung kainan.
Ay, kaya pala.
Ayun.
Spaghetti yan, oh.
Kasi naman minsan yung mga tao talaga sa birthday party, pag sinabing alauna, 2:30 pupunta. So, 2:30, nagsimula yung party.
Mahirap din nga talaga yung gano'n lalo.
Eh, alam na, magsimula sila kung walang tao. Eh, kami nandun na kami ng mga 1:30.
Paano kung may venue, kung may ano sa venue?
May venue nga, may venue.
Mahirap, no?
Resort.
Mag-e-extend yung ano, yung...
Mag-extend nga, yun ang mahirap. Diba?
Tapos meron pang 7-7, eh di ang tagal.
Tagal nun.
Kaya nga.
Hindi man ako nagreklamo kasi talagang ano namin na 3 o'clock, alis na kami.
Tapos ano?
Kaya lang, since late nga, ano, kaya ngayon lang ako nakapunta.
Eh, kagwapo ng asawa ko.
Ano yun eh?
Oh.
Sabay ganun ng buhok, ah!
Mm.
Ma!
Sabay ganun ng buhok dati naman yan.
Bless ka, CJ.
Kawali ng mukha ko.
Nagkita na sila.
CJ, oh. Tapos iyo yung jug.
Hindi ka nakilala ni CJ. Huwag na tingnan ka, oh.
Doon mo na ilagay ang camera, magadukot na ako dito. Gutom na ako eh.
Haba mo.
Namiss si CJ, si, ano, si lolo niya dating na mo, oh.
Mm.
Sabi niya, Lo, ganyan na pala kahaba ang buhok mo, Lo.
Iting natin yung...
Nagulat siya, oh. Tingnan mo yung mukha niya.
Iting mga... <laughs>
Gulat siya kay lolo niya.
Paano gulat si Jeng? Nagulat.
Haba na daw ng buhok eh.
Grabe, grabe naman kayo. Birthday ni Tito Ipo, nandito ako. Mahaba ng buhok ni Lolo.
Ay, pero hindi ganyan kahaba. Jay, no? Ay, pero ang ganda ng katawan ni CJ ngayon, pero usog.
Hindi.
Mahiyang sa kanya yung vitamins.
Yes.
Iting mo nga tayo yung kamukha ni CJ.
Yung kamukha ni CJ.
Yung picture ni ano, 2000 ano ba yun?
2000?
Yung 2008.
2008. 2008.
Ay, oh, ayan. Ting!
Yan.
Bago nga tayo ng bagong kasal.
Hindi.
Ayan, meron yan. Ay, wala pang sandok. Ayun na, pwede na yung mga kutsara
Ayun.
Ayan na. Bango.
natin na yan.
Yan pala ang masakoy.
Wala pa?
Agay!
Uy.
Oh my gosh!
Ayan. Sarap yan.
Ay, oo, ang bango.
Gosh.
O, tanggalin na natin ang takip.
Bango. Nakita ko lang yan sa post eh.
Bango ng linga.
Ayun, kakainin na natin.
Uy, uy. Kombi tep. Gusto mo kombi tep?
Magnaknak ka mo ah.
Hingi tayo kay ano, Tyron.
Naknak ka sa masigoy!
Wala, wala.
Isip ka mamaya, ne.
<laughs>
Nanaknak yan si Nini.
Nagalsa rin si Nini ng konti ah.
Aray!
Oo nga, Tang. Tama ka, Tang.
Oo, totoo. May kalaman-laman na.
Oh.
Nawala ang grasa eh.
Baka naman may...
Aray! Baka may nagpapasaya na kay Nini, ah.
Baka meron doong nagpapabilog.
Iba ang ngiti ah.
Namula, ah. Aray!
Ikaw ba yung araw-araw McDo?
Grabe yung kilig niyo!
Aray! Mamaya, kidya, may kwento kidya si Nini.
Wala.
Pag off cam yan. Sige na, pag off cam na.
Yan na si Kenggeng.
Baka meron naman, tiga South naman. <laughs>
Malayo pala. Tiramisu cake.
Tiga pa rin naman ah.
Huwag taga pa rin eh. Yung taga rito lang eh, para malapit.
Malapit-lapit lang na taga Barrio ba gani?
Oo. Ay!
Oo, baga, yung dati yung magkakaklase ni aray!
Ay, tama to. Lahat kami ng kaklase niya dati nag-chat na.
Ay, hindi ko alam.
Oo.
Tapos yung chat sa kanya, Ne, may mga anak na kami. Ikaw, kailan kayo pala?
Iniinggit pala.
Lahat pala ng kaklase niya nang inggit na sa kanya.
Eh, pero yung mga yung kabatch namin na yun, may 7 years old na siya.
Oh, kaya nga. Correct.
Oh, eh kami ito pa lang. Oh. Diba?
Ako din, may 7 years old din kabatch ko.
Oo, 7 years old. Ay, yung panganay nun, grade 4 na.
Ganun talaga minsan.
Nauna kasi siya.
Anak, kuha ka kaya sandok?
Iba talaga pag mabilis.
Tapos andun yung iba naming, ano din, kabatchmate. May anak na rin, may message na dun sa may birthday. Oh, di ba?
Ah, oo nga, no?
<laughs> Una-unahan lang yan, ne.
Biruin mo.
Doon ka banda sa aming banda. <laughs> Mga 33, ganon.
Oh, si ate mo Ubing, o ilan?
33.
33, oh. Ilang taon ka na?
32 nag-asawa.
28 ka pa lang naman, oh.
Ay, may 5 years ka pa!
28 pa lang naman siya, may 5 years pa si Nini. O, di ba, ne? Kaya yan. Kaya yan talaga. <laughs>
Sabi niya, baka magulat kayo sa isang taon lang.
Kaya yan. Pamagulat.
Aray!
Napakasal na pala, no?
Meron na pala. Lihim lang.
Ano, may kinahintay pa ba tayo?
Lehem lang. O, yung tubig.
Makaon na tayo. Ay, di ba?
Si Ja. Ang unang kakainin daw ni Ja, ano eh, pansit eh.
Si Daddy din.
Oo. Favorite ko yan eh.
Yung ating water, masarap kasi may water na. Ayun, anak.
Pep, paano daw?
Ayun.
Oh, may lagayan pa si Daddy ng masikoy, oh.
Daw masikoy muna ang unahin ko ha.
Diba? May lagayan ng masikoy.
Hindi, mawawalan tayo ng gana.
Ay, oh, kasi matamis yan.
Hindi mo sure na eh.
Ay, hindi mo sure.
Nagbilo-bilo nga tayo tapos sabay kain ng hapunan eh.
Wag, wag i-underestimate ang capacity natin. Ayan, let's pray po muna. Father, Son, Holy Spirit, Amen. Lord, maraming maraming salamat po sa magandang araw na ibinigay ninyo sa amin para makapag-celebrate po kami ngayon ng aming ikalimang anibersaryo. Ayan, salamat po, Panginoon, sa mga blessings na sa mga nagdaang taon. At sana po ay, at maraming maraming salamat din po sa mga good health, syempre, ng buong Team Kain at ng lahat po ng aming mga pamilya. Sana po, Panginoon, ay bigyan niyo po kami ng maraming marami pang mga blessings, of course, para po makapag-bless din po kami ng ibang tao, Lord. At basbasan po ninyo ang mga pagkaing ito sa aming harapan upang makapagbigay ng lakas at kalusugan sa aming lupang katawan. Yun lang po ang aming samot dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen.
Yay!
Happy anniversary! Yay! Matagal na hindi nagpakita. Si CJ po ay nandito.
Kain na!
Kainan na!
Kain na!
Yang masikoy, yung marami naman yung ating kutsara, yan ang sandok din natin. O magkuha na lang ako ng malaki-laking sandok siguro. Wait lang, kuha ako ng malaking sandok. May mangkok tayo ng masikoy. Masarap yan, kakaibang palitaw.
Mamaya ko na yan, spaghetti muna.
Spaghetti.
Spaghetti.
Uy, si Bugs, nagawa niyo si Bugs. May spaghetti, oh.
Spaghetti.
Tapos.
Favorite ni Bugs.
Uy, si Balbo, no?
Dito lang ba?
Si Justin, nasa din umunahan eh.
Oo ah.
Malapit na bahay. Malapit na bahay. Kapit bahay na eh.
Diyan ka na ba ga?
Ilang hakbang na lang.
Kuha ka na, kuha ka na. Meron tayong spaghetti.
Mr. Bugs yun.
Tayo spaghetti na. Balik ka ulit dyan sa inyo ha.
Sige ako kasi.
Salamat ha.
Sa ano eh, sa blessing eh.
Mm. Lipat pa lang mga gamit yan, lipat pa lang.
Uy.
Spaghetti.
Oo, ito sa'yo. Oh. Ito.
Ito na ang ating...
Kasarap, kasarap iuwi. Tinidor, kasarap iuwi.
Huwag niyo itapon yan. Yan ay ano, usable.
Hindi to disposable to eh.
Hindi.
Hinuhugasan yan.
Reusable.
Reusable yan.
Punta ka daw dito.
Ayan.
Oo,
Ayan, tinatawagan na siya.
Sila mother mo, da?
Baby, magpunta ka dito.
Ayun. Ay, spaghetti!
Spaghetti.
Maya, maya maya lang, andyan si Mr.
Baby?
Bugs.
Pero ako pansit na na.
Spaghetti muna ako, dami baka eh. No? Dami na.
Mamaya, pansit. Patay na naman ang kalan ni Dalaman and pamilya.
Merienda pala. Merienda na.
Yan na yan!
Lang yan eh.
Yan na yan!
Panghapunan na.
Una na namin yan.
Wala ba? Nagnak na si Nene? Nagnak na? Ne! Nagnak na? Wala pa, mag-iisip yan.
Meron pa naman si Mr. Bugs.
Masikoy. Nag-isip si Masikoy.
Tirador daw, tinidor.
Tirador.
Ne, ha? Isip ka ng naknak mo, oh.
Knock, knock.
Na-pressure tuloy si Nini, di na nakain eh. Na-pressure.
Spaghetti. Spaghetti pababa, pababa.
Napakaliteral ay.
Yun man ang kanya, di ba dati?
Naunahan ka tuloy.
Ang gaya niya lang yun.
Pasabihin na sana, naunahan pa.
Naunahan ka tuloy ni...
Kaya si Budoy Abo yun. Pwede ba, te?
Naunahan ka ni Dada ngayon.
Ne, sabi mo, Ne.
Gusto mo nag-taekwondo ako, bakbak.
Ne. Ne, kunyari di ano. Ate Ja, spaghetti ka ba? Paborito ka kasi ni Mr. Bugs.
Oo, ganyan, ganyan.
Paborito lang.
Kaya natang binulong mo yun.
Hindi, hindi halata yun.
Hindi. Di ba nila marinig yan?
Layo-layo sa akin ng ano, ng camera. Uy, nakapila ang mga bagets dito sa ano. Oh. Puro bagets dito sa kabila oh.
Saan?
Dito, puro bagets dito. Oh, puro bagets.
Puro mga 16 years old pa.
Paabutan mo nga ako ng isa.
Ito ta?
Si Gwen laging absent ah.
Eh, ano raw? Mga project.
May project si Gwen.
Nasa bayan pa.
Harap.
Tunog-tunog lang NMAX ah.
Gear ka mo.
Ah, yung gear?
Oo, nakaubad pa.
Saan? Ayun, si Mr. Bugs oh. <laughs> Malayo.
Ay, hindi makaalis dyan. Baka magtuyo ang semento.
Ay.
Nag-chat naman kay Ja. Yung spaghetti Ja ah. Uwian mo ako ah.
Hindi, nagbibihis man siya. Semento niyo.
Nagbibihis.
Bibihis na. Ay, aray. Ay, Mr. Bugs, sama si Aljor. Ang merienda.
Ay, inano niya? Sinimento niya?
Yun
Dito muna ako, baka magbiglang magnaka si Nini eh. Para makuha na natin.
Para kuhang-kuha.
Para kuwang-kuha. Sayang ay.
Hindi na capture. Ano yun ulit, ne? Ano yun ulit?
Wala na.
Wala na.
Hindi na pwede ulitin.
Wala na yun.
Wala tuloy.
Nawala eh. Talagang nagtayo ako yung tatlo dyan ha. Hindi ka kaya naupo ah.
Para diretso.
Oo eh. Para diretso yan.
Hindi. Baka pa na ano.
Pansit. Pansit J, oh, masarap. Pansit kanton bihon kasi ang kaya masarap.
Mix.
Grabe din ang sahog. Oh, kadami-dami.
Oh, knock knock.
Ah,
Yeah.
Palitaw.
Palitaw.
Lulubog, palitaw, ang buwan at araw. Oh, patuloy pa.
Nalugi ka doon eh.
Lalakad ang panahon.
Parang Kuya Julian ha.
Ako'y magmamahal sa'yo. Ay, talo na, hindi na makamurma. Oh, ikaw.
Na-pressure na, <laughs> hindi na makakain.
Naman si Nene.
Na.
With action ba naman, no?
Gupang-gurog pa naman ang buse.
Pakainin mo ba naman ako ng gantong spaghetti kasarap? Hindi ako magnaknak mo. Kaya rin yon. Alam mong naknak, naknak queen ka, hindi ka magnaknak kinakain ka ng marami.
Oo nga, Ilaban mo, Ne.
May ang baga.
Kaya yon. Kaya yun.
Oh, knock-knock.
Ah.
Ayan na.
Sir,
Linga.
Linga.
Ah.
Oh.
Bahay ko.
Sa paligid.
Huwag mo na buuin, i-shortcut mo na please.
Ay, puro linga.
Tuwan-tuwa tuloy si Ote.
Sa dulo pa man din.
Oh, knock-knock. Knock-knock, knock-knock.
Mister.
Pansit.
Pansit oh.
Bakit ako'y lagi na lang ganito? Lagi na lang di mo pinapansin.
Ba, may
Para na lang akong laging nalunod sa gusto mo. Lagi kitang naaalala kahit di mo ako pansin. Honey, pansit, pansit.
Ne! Laban, Ne!
Honey, my love, pansit. Yun pala yun. Nalimutan ko eh.
Ako mainit.
Daming pansit sa naktak ko na yan.
Nak-nak.
Yan!
Wow, yan na, yan na, yan na.
There.
Pansit.
Oh, pansit. Pansit oh.
Pansit ho.
May ano yun ha, may standing, may action yan.
Magtayo nga lang din ako.
Ayan!
Sige, Ne, tira Ne, tayo.
Yan, yan.
Lumalaban.
Aroy, baka
Yan ang maganda, lumalaban.
Nanginginig yan, nanginginig.
Batang McDo na ba naman yan?
Hindi na mayain na.
Bakit nga ba mahal kita kahit di pinapansin?
Ayan!
Galing ah.
Di mo man ako mahal.
Go!
Parang hugot na yan.
Go, may patama na yan ha.
Tapat sa'yo.
Daw na yan ah!
Bakit parang may tama na
Tama na.
Nagkinalahan ko man.
Totoong buhay na yun yan.
Pampatama naman yun.
Teka lang, yung linga ko, hindi ko pa nakanta.
Tama na dayang linga na yun.
Hindi kami magkapatalong dada. Oh. Knock, knock.
Oh, sir.
Pitsa.
Oh, pizza.
Sa dinami-dami ng aking minahal, pipitsa pa lamang ang binabalikan. Ang nakalipas di naman balikan.
Tawa-tawa natin ba tayo?
Pipitsa pa lamang, pipitsa pa lamang.
Nakaisip tuloy ulit si Nini na
Pipitsa pa lamang ang ating kakainin.
Ayan na kasi
Ayun ang mamang ko. Sa gilid, Beng.
Andito yung mama ko. Oh.
Ayan na, masikoy.
Yun.
May spaghetti pa sana ako kaso sakto lang kay Baksin eh.
Oo nga, no?
Baka magmao yun pag wala inabutan yun.
Huwag na. Baka isama si Alvin baga. Takbo tayo doon.
Baka pagdating niya, wala na no, tulo ang luha.
Tulo luha no.
Tulo ang luha niya, wala na walang
Pinapunta niyo ako dito, wala lang pala spaghetti.
Alam pa yung sarap nila. Masarap eh.
Parehas siya pati pansit.
Sila nice guy yan, oh.
Nice guy.
Nice guy. Sarap.
Nice guy.
Dad, kain mo na. Kain na.
Yun. Kain naman kakain.
Kanina pa sumisit-sit eh.
Kaya nga eh.
Hindi makahalta kanina pa eh.
<laughs> Ay, against the light pala dito, no? Malabo pala. Yun. Dito pala ang pwede.
Ano yan eh, Mickey Bihon?
Oh, pansit, ano, canton bihon. Sarap, no? Sarap siya, lalo pag may kalamansi. Ano, Tang? Kamusta ang masikoy, Tang?
Sarap.
Sarap.
Kasama ko ko.
Nauna kay Tatang, masikoy eh. Pero masarap talaga eh.
Ganda pa ng mangkok.
Cute, no? Palitaw, Pangasinan yan. Hindi ko siya tinamisan talaga masyado kasi ano eh.
Sarap yan, Jay. Ngayon ka lang makakain na yan.
Maliligo pa yan. Sige, Jay, subukan mo. Putol-putulin mo lang, Jay, ha? Kasi baka magbara sa lalamunan ba?
Ito ang gusto kong gupit ko eh. Yan o, nakaganyan.
O, di ba yan ang mga pang, ano, teenager.
Pag nasawa ako dyan sa ganito, kaya ang gupit ko dito.
Ganda nga ng gupit ni CJ ngayon eh. Ganda rin ang katawan niya.
Ayan. Sarap. Masikoy. Ano, Beng? Hindi masyado matamis?
Sakto lang. Hindi nakakaumay.
Sakto lang.
Kaya pala pwedeng unahin.
Oo. Si Tatang inuna niya eh.
Sabi ni nanay, hiyang daw sa vitamins na cream set.
Ano lang.
Abo. Cream set?
Dumidikit sa ngipin ko kaya.
Ah, yun lang. Oo. Yun lang ang mahirap pagsangipin. Ayan.
Harap.
Tandaan na.
Hindi ka busog ma. Baroy, hindi busog.
Tahimik man sila ngayon.
Tahimik na, nabusog na eh.
Eh, naka ano na eh, nakapag-knock-knock na si ano eh,
Ano? Si
Eh, pag
Nini.
Nene?
nagnaknak yan si Nene, maglaban pa talaga ako. Eh, kaso kawawa na eh, balda na eh.
Dali, Ne! Tira na, Ne!
Hindi ko sure kung nasaan.
Naka ano na si Nene eh.
Pwede ako mag-ano sa inyo.
Nakaisa eh.
Turuan niyo mag-poster.
Ano yan?
Nahirapan baga ako mag-drawing. Knock-knock.
O yan! O yan!
Yan, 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 yan.
Yon, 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 yon.
May nakita kasi ako dito eh.
Ayun! O ano, Ne?
Yan,
Carrots.
Carrot ho!
Aray! Karaso.
Hapdi at carrots.
<laughs>
<laughs> Hindi.
Grabe, puro hugot talaga si Nini ah!
Hindi ko na kaya mabuhay sa mundo, aray.
Eh!
Bagay man di kaya, kaya eh. Muto lang yun. <laughs>
Muto lang yun eh, muto lang yun. Knock, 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 knock lang yun.
Nak lang yun.
Knock, knock lang yun, hindi hugot yun.
Hindi man tunay na buhay, no?
Ayos eh.
Alin kaya ang mas masakit yan, yung nagasgas ang sasakyan mo o yung nag-break up? Yung nagasgas ang sasakyan. <laughs> Sobrang sakit.
Sabi ni Nini, masakit gid yun sa akin eh. Ano, ne? <laughs> Bagay man ilaban mo yon.
Yung pasakitan na.
Ano ne? Sabi niya, wala yun ah.
Wala na, mabuo na.
Move on na.
Wala na ako nagkaon-kaon 2 buwan.
Bago na.
<laughs> Tubig-tubig lang.
Nagtaba nga siya, nagtaba siya.
Taba nga.
Buhi man. Sabi niya, tubig-tubig lang. Buhi man.
<laughs> Nagtaba nga si Nini.
May nag-aalaga ba naman ng iba?
Kailangan pa naman.
Mayroon sa panibago.
Yan. Kasi ne, ikaw ang ano, madalang ka kasi sa amin magpakita eh. Oh, ikaw tuloy ang na ano ngayon.
Ay, may bago pala.
Si Nini tuloy ang lagi nakatutok.
Namiss ka namin.
Miss ka namin eh. <laughs> Diyan na si Albert.
Pa, yun ang nakaubad oh.
Ay, baka hindi makaalarga.
Ay, kung semento nga ang ginaano, magtuyo yun.
Oh, very busy.
<laughs>
Tricycle man yan. Pala, baby.
Oh, tricycle man yun.
Tricycle siya.
Sa ngayon?
Marunong mag-tricycle si Bob?
Oo ah.
Ginagamit niya yung tricycle natin.
Wala. Inakot niya kanina yung gasol eh.
Ayan na si Bugs. Yan na, yan na. Nakikita ko na oh.
Huwag ka magduyan tayo ron ha. Kahapon nagsuka, masusuka yan.
Ay, nahilo siya.
Tyron.
Nahilo siya.
Yun!
Yan na!
Ayun si Bebe.
May naghihintay sa'yo!
Ayun, oh. Meron!
Meron eh!
Magapunta ka?
Grabe naman kayo.
Ang tagal mo naman kasi.
Sayang. <laughs> Ano nangyari sa mga?
Ano na, nalungkot.
Biglang nalungkot ah.
Galing mo naman sa kina nice guy.
Nagmamadali pa naman.
Tutusin ko si Dada. Da! Dada! Da! Wala man!
Yan!
Si Tyron Manabe at si Utep.
Sabi niya, nagmadali pa naman ako, wala na pala.
Dali pa naman ako ay.
Papayag ba naman si Jack?
Kasi,
Uwi na.
Kanina ka pa kasi tinatawag. Wala man.
Oh, pwede na yan.
Pwede na yan, oh.
Pwede na.
Itiran din na. Itiran din konti.
Magalala muna lang yan.
Yan ang tinira ni Jassel talaga. Grabe siya ang asawa mo. Grabe asawa mo ah.
Oh, nalungkot bigla si Bagsa.
Asan ka na ng pansit? Ang lungkot niya, hindi talaga maitago eh.
Na ako ha.
Wait lang.
Wala na yan.
Pointed yan.
Ah, pansit.
Oh, ilabas nyo na, baka magmawis pa.
Nagbago na tuloy. Naging palitaw na.
Naging masikoy na tuloy ang mahal niya.
Iyak ka muna to.
Labas nyo na.
Ilabas nyo na.
Grabe ka sa masikoy! Grabe ka sa masikoy!
Binalik agad ay.
Tapon niyo masiko yan.
Grabe sa masikoy oh! Binalik!
Hindi niya talaga tinuloy yun, no?
Hindi pinansin eh.
Sabi niya, may spaghetti eh.
Sama ang loob niya.
Nagtampo yung tiya na.
Tago mo pala eh.
Sama ang loob niya sana.
Tagal mo man kasi.
Labas tuloy yung ngiti-ngiti nito to.
Kanina lungkot talaga siyang tunay, no?
Nakangiti siya pero
Wala na.
Halata mo.
May palitaw man, sabi niya.
Ito na.
Pansit na lang ah.
Palitaw.
Oh. Hindi pansit, palitaw pala gusto.
Sabay tapon na.
Kayo talaga yung box.
Kain po, kain, kain.
Talagang tinirahin para sa iyo.
Biglang nabuhayan ang loob.
Nasigla niya na.
Nabuhayan ang loob si Albert eh.
Lungkot siya kanina ay.
Tago pala Dada.
It's a prank.
Ay, di yan ni Nini yun eh, sabi ni Nini. Ay, kagaling ba kaya?
Sabi ni Nini, tago niyo ba kaya?
Lokoy na si Totoo.
Nini talaga yung
Talaga si Nini talaga eh.
Bago yung asawa mo.
Pakana ng asawa mo yan.
Tapos pinayak mo na yun.
Maganda yung busog na busog na baga siya pag labas no?
Busog na siya sa masikoy bago pa lang nag...
Inis na inis siguro.
Kabilis pa naman pa ano yan.
Mabilis mabusog yan eh.
Balik na.
Balik yung pirasong
Balik niya Lera. Sabay laglag eh. Kumain na yan ah.
Hagis ah. Bagay ma spaghetti.
Na-imagine niya na sa bahay pa lang yung spaghetti, tapos nga naman wala.
Nagmadali pa nga dito, tapos wala palang abutan.
Tingnan si CJ, oh, naghahalongkat ng
Yung simento niya doon hindi pa siguro napantay.
Mulberry.
mulberry, oh.
Ay, hindi nga siya nakaano. Sige, Jay, marami yan!
Nababasa niya kasi ano.
Bunga!
Meron.
O, ayan. Anniversary ng KKK.
Ah, ganon?
Wow, happy anniversary!
Ay, masikoy!
Ilang years na?
Nakita ko lang to kanina.
5, of course!
Uy.
2 years, di ba?
Oo nga.
Ay, 2 months lang ang ating pagitan.
Kain na agad.
Thank you. Kain na agad.
Hindi si Rox magalimang taon na rin.
Yes! Sa Setyembre.
Yes, malapit na.
Oh, ang alam ko September.
Doon na naman tayo.
Ah, magkakasunod.
Doon naman tayo.
Yay!
Magagawa-gawa lang ng kainan.
Kain tayo, kain tayo.
Si Jassel, nagalapat
Mga ka-KKK.
<laughs>
Kita ko siya pagit ang ginatulak pa akyat ah.
Mamaya mga pitikan. Tigulang na to.
Yun yung gusto-gusto niya, yung aratilis.
Ano siya yun? Bilang ako Ako pa, be.
Mm.
Kamukha pala tayo sa picture na, no? Grabe gutom namin ni Harabas.
<laughs> Bakit saan kayo galing?
Galing.
Madali kami, pero madali at saka gutom.
Sa bahay! Tapos ihi-ihi na kami. Talagang
Sige, agad na. Ito muna mamaya.
Ah, kaya pala eh.
Ano banyera?
Ay, oo, yun pa isa. Nandun pa.
pagbutas ko naman ng ilong.
Hindi lang bags.
Sobrang happiness ang binigay sa akin ni Jassel eh.
So, okay bags para makakain ako.
<laughs>
Babanat pa siya ng mga poster na picture.
Aroy, umaakyat.
Binakbakan siya.